Magandang buhay mga sir, nandito tayo ngayon sa J&L Tiles Depot sa Barangay Caanawan, San Jose City. Dito daw yung pinakamurang bilihan ng tiles. Tara, tingnan natin. Okay. So, eto yung mga tiles nila. Ayun yung pinakamura. 120, 60 by 60. Ito naman, medyo may design. 131. 131. Yung ganito naman, 140. Parang kahoy, no? Ito naman, 145. Ito naman, 142. Itong gantong may disenyo, set siya, 4390. Medyo madiin ang presyo, no? Set siya, 4390. Ito naman, plain lang, 155. Ito, pearl white, 170. Itong ganito naman, ang ganda. 170, oh. Ito naman ganyan, 170. Itong ganitong design, apat na 60 by 60 yan. 4-5. Set. Ito naman, oh. 4390 naman set. Itong ganito, 170. Yung gantong design, parang marble, ano? 170 rin. Marble type. Pero ito parang kahoy, oh. 170. Ito parang kahoy din. 170 rin. Ito naman, pang 6 pair. Anim. Animan to. 6, 5, 85. Pang anim. Ito naman sa ilalim, ibang klaseng design, oh, 195. Ito naman, 195 din, oh. Ganda, no?
Ito naman, black, 175. Ito naman, 195. Itong isa naman na to, may design.
Afternoon po.
Afternoon po. Okay lang i-video ko.
Sige, sir.
Para ano, bablog ko na rin para makita ng mga viewers. Ito, 950 ang isa. So, ito naman, 195. 1, 950. 950. Ito naman, 165. So, marami silang stock. Ito naman, tangke nila ng tubig. Kano ganito, boss? 19,890.
8, 9.
Stainless na siya, no?
Yes, sir.
Ito naman, na ay parehas, halos parehas lang. Patayo nga lang siya. 19,890. Kompleto sila rito ng mga gamit. Ito naman, may pinto sila rito. Magkano tong pinto mong ganito, boss? Pang main door?
Yes, sir. Metal, sir.
Kasama na hamba? Ah, metal ba tong loob?
Yes, sir. Pati hamba.
Ito yung metal, ito kahoy.
Metal din, sir.
Ay, metal to?
Yes, sir.
Hindi halata, no?
Opo.
Magkano ganyan?
7 plus, sir.
Nasa 7 plus.
Yes, sir.
Metal type. May ganyan na pala ngayon. Kala ko yung hamba lang ang metal.
Yes. Metal.
Galing ano. Nakabend na siya.
Yes. May silipan na rin, sir, yung...
Ah. Meron siyang silipan, no? Masilip mo yung tao.
Yes, sir. Dito naglalabas.
Tapos ito pa mga CR, no? Magkano yung mga set na ganyan?
Yes, sir. Half glass door, sir, yan. 1.9 yan, sir.
1.9. Mura na rin.
Sa iba, sir, 2.3, 2.4.
Oo. Mura lang pala rito.
Yes, sir.
So, kung itatitle ko sa vlog ko, pinakamurang bilihan.
Ito, sir, 4,200, 4344, sir.
Ito naman,
Ganun, sir.
4.2.
Yes, sir.
Solid naman siya, no?
Yes, sir. Solid door na yan, sir. Tapos yung hamba, sir, 1.8.
1, 1.8.
1.8.
4.2, 1.8 yung hamba, kahoy.
1.8, sir.
Pero basically, karamihan puro ano na yung
Steel na, sir.
galvanized hamba.
Galvanized. Para, sir, hindi naanod.
Oo.
Eh, hindi nagkakaroon ng tibay.
Tapos ganito yung, ay, ito yung mga uso ngayon na pan-design.
Yes, sir.
Meron pala rito.
PVC panel, sir.
Para maganda yung ano mo, pwesto. Sa ano. Magkano per panel to?
So, sir, yung presyo po niya.
Ah, ayan. Tingnan ko nga, para makita ng viewers natin.
Ah, ito. 642. Isang diretso lang, ano?
3 meters, sir.
3 meters.
Yes, sir.
Pili ka na lang ng design, yung makikitid or yung medyo...
Yes, sir. Yung medyo malalaki.
Oo. Ah, mas mura nung konti itong malapad, oh.
Yes, sir.
576.
Tatluhan nga lang.
Same lang siya ng size, 3 meters.
Yes, sir. Ito yung mga dinidesign sa mga wall, sir, ng mga TV.
Ah.
Ano nila, sir. Ito yung kisame, sir.
Ito pang kisame na to.
Yes, sir.
Ito nga daw yung matipid eh. Hindi ba yan kumikibal?
Hindi, sir. Pag tumagal, sir, dahil mainit. Plastic door, PVC din po, sir. Makapal din po.
Kasi menos ka na dyan sa pintura.
Yes, sir. Tsaka maganda po tignan talaga.
Oo. Kasi kung dalawa ka mo, tatlo, magkano yung isang plywood eh?
406, sir, ito.
500 yata ang isang plywood. Ay, hindi. Yung Hardiflex. 350, 400.
400 kamo na lang, sir, yun. Depende.
MP pinturahan mo pa, mamasilyahan mo pa.
Masilya, sir.
Halos mag-aabot din yung presyo. Ganito ka na lang.
Ganun din.
Kuha mo pa yung ano, yung kinis.
Yes, sir. Pag kinabit mo, yun na kaagad.
Oo.
Maganda na kaagad tignan.
Ah, ito mga pinturin nila.
Yes, sir.
Tapos mga tiles nila. Mga pang CR naman to, ano, bossing?
Mga walling, sir. Pwede sa mga buhos, sir, sa pader.
Ah, sa mga poste.
Poste, sir.
Pinang-design ano?
Yes, sir. Kaya sa harap ng bahay, sir, yung mga ganito.
Opo. Tama. Ganito pala yung ginagamit doon. Para hindi na sila magpipintura.
Yes, sir. Kaya naman po sa mga hagdan.
Mura lang, 78. Ang size niya ay 30 by 60.
30 by 60 po.
30 by 60.
Ito naman po pang hagdan.
Ito naman, pang hagdan to.
Yes, sir. Yung may mga dinidesign.
Ah, may groove siya, no? Para hindi madulas.
Yes.
95 siya pang hagdan.
Yes, sir. Ito yung walang groove, sir. Ito yung meron.
Oh.
Terno.
Mas maganda na itong may ganito.
Yes, sir, yung terno niya na walang groove. 75 lang, sir, yung walang groove.
So, 95 yung may groove, 75 yung walang groove.
Wala, sir. Sa kabila, sir, meron din mga pang, ano, pang walling ng CR.
Ito naman pang walling.
Yes.
Mura lang din, oh. 63. Ganito na yung uso ngayon eh, yung buo na hanggang kisame, yung naka tiles.
Hindi na, sir, nakapintura po tayo.
Dati kasi kalahati lang, ano? <laughs> Kasi pinturahan yung kalahati. E pa-tiles mo na lahat hanggang taas, hanggang kisame. Magaganda, oh. 63 lang yan mga sir, oh.
Yes, sir.
Tapos kung may design-design naman, 63 lang din, oh.
Dito naman, 30 lang oh. 30. Nakakapili ka pa ng may design na ganyan, oh. Magkaapares.
Yes, sir.
30, 30. Mura lang pala eh. Mas mura nga dito.
Pero sir, mga pang swimming pool na parang po dito.
Ah, pang swimming pool naman to.
Yes, sir.
Iba naman yung ano niya, no.
Glass tiles ang tawag niya.
Glass yung ibabaw niya. O glass type.
Glass tiles lang, sir. Parang salamin siya, sir. Tapos matibay siya compare dun sa regular.
Ah. Kasi babad sa tubig to, ano po?
Yes, sir. Hindi po mawawala yung kintab niya.
Mas mahal pala yung pang ano, pang swimming pool talaga.
Opo.
49 isa oh. 30 by 30.
Yung gold.
Ito, gold naman to. Ah, magkakapares yan, ano?
120. Yes, sir.
120.
Mas mura naman na yun, sir. Mga 35, sir.
Ah, dito mas mura ng meron ding affordable kung nagtitipid yung papagawa na pang swimming pool, pang sarili lang siguro.
Yes, sir. Pwede yun.
Pwede na.
Pero matibay naman na dito, sir. Kaya nga lang yung iba eh, maarte lang, may pera. <laughs> Opo.
Kaya kung may pera ka, di doon ka. Kung tight ang budget, di dito ka sa 35.
Opo.
Pang sahig tsaka pang walling na po yan.
Opo. Isa lang naman po yun.
Hindi nagkaalang kinaabit na 60 by 60, gano'n.
Wala po, mga handa lang po yung sa swimming pool 60. Pagka 60 po kasi yung pressure ng tubig, kaya-kaya po iangat niya.
Ay, hihiklatin yon.
Opo, eh, kaya niyang iklatin pataas yun.
Kaya 30 by 30 lang pala talaga sa swimming pool.
Yes po, sir. Opo. Pag sobra po kasi laki eh, yung pressure niya sa taas, kaya po siyang itulak pataas. Lalo pag malapit sa highway, yung nagbabibrate.
Ay, oo, nag-vibrate pa yun eh. Eh, kagaganda naman ng ano, oh. Ito, 9,500, 9,050.
Yes, sir.
Ay, separate pa yung faucet.
Saka, yes, sir.
1987.
Di ihila na rin po ito mga ibalik na.
Ah, movable siya.
Oh.
Galing ah.
Tsaka po maawa ko kami kapal.
Oo, ganda oh.
Compare po doon sa mga ordinary.
Ito, mas mura to ng konti. Ito ba ang presyo niya?
Yes, sir.
7,800.
Yes, sir.
Yun naman, 13 set na yon. 13K.
Yes, sir.
13,750 set na. Kasi mas malaki ano. Ay hindi, meron yata siya dun sa gilid. Ito oh, yung
Yung ano, sir, din dito kasi May hot and cold po kasi ito.
Oh, parang di kuryente siya.
Pati po itong, yes sir.
Opo. Parang meron pang umaano rito eh. Oh.
May tubig din po lumalabas dito.
Grabe ito pang ano, pang mga mayaman ito.
Pang malalaking bahay din po talaga.
Malalaking bahay.
<laughs> Pero maganda to sir kasi makakailang palit ka na nung manipis compared dito na sa kapal.
Oo nga oh. Hipo mo yung ano, iba yung kapal niya.
Makapal po siya.
Ano ba to? Stainless na coated ng ano?
Opo, 304 na rin po ito.
Kompleto na kayo ng mga example may papagawa ng bahay, mga renovation.
Yes sir, yung opo sir, may mga nagagamit na rin sila. Ayun po yung mga salamin, mga towel rack, curtain rack.
Kompleto na. Ah, parang basically sa mga CR ano.
Oo.
Halimbawa mga paring, metal paring, meron na rin ba kayo? Ganon?
Ayaw po wala sir.
Ay, wala. Sa mga hardware na lang yon.
Hardware na po.
Parang pang beautification lang yung mga ano nyo, no?
Opo sir.
Kompleto na kayo. Kompleto sila rito, pagka kailangan nyo.
Eh sir, yung mga bowl na yan, may yung mga set. May kasama ng lavatory po na gano'n. Soap and tissue holder na gano'n.
Asan ang mga, magbigay kang sample dyan, asan ang set ng CR nyo dyan?
Ito sir. Yan po, magkakasama tsaka yan.
Magkano po yan?
S27. Isang set po, 7,300 sir.
7,000 set na yan.
Yes sir, ito.
Ang mura na.
Opo.
7,000 yan.
Kasi ito sir, hydraulic na, dahan-dahan na po ito yung
Oo, dahan-dahan yung baba niya. 7,000. Tapos yung salamin niya, aganda, 1,350.
tunay sir yung nakikita.
Tunay yung salamin nila. Meron ba dito yung may ilaw? Yung may pinipindot, may iilaw?
Ah, wala pa kami ganun sir.
Ala, ayan o. May nai-vlog na kasi kung ganun eh. Pindutin mo siya.
Meron sir po. May switch na rin yun, nag-iilaw po yun.
May ilaw siya. Oo. Sa mga shower niya, ito naman ang mga shower niya. Oh. Ganda. 6,100. Ito square type.
Shower.
Ito pala square type. 6,050. Set na yan, no?
Yes sir. Sasalpak na lang.
Salpak na lang. Ganito na yung mga uso kasi ngayon. Hindi na yung...
Meron yung medyo malalaki dun sir.
Ah, ito, mas malalaki naman to.
Yes sir.
Para anang naliligo sa ulan yan. 8,085. Tapos mga
304 na rin to sir, stainless na makapal.
stainless talaga siya. Hindi siya ma...
Hindi coated lang ng ganito sir na yan tawag.
Yung iba kasi coated lang eh.
Oh sir.
Kinakalawang din eh.
Pag natanggal na sir yung coated niya, yun na po sir, kinakalawang.
Marami na ako. Yan, hindi talaga kalawangin yan.
Hindi sir. Kaya medyo mahal.
Talagang mahal talaga. Eh, sulit naman yung babayaran mo. Kung lifetime naman.
Yun nga sir, pang matagalan po.
Yung ganito, ano, coated lang kasi to eh.
Coated lang siya na ano.
Tapos ito naman, kung medyo low budget lang na lababo. Pero, ano, pero ang laki oh.
Bigay na rin ito sir. Kaya Unique mayaman.
Stainless na rin siya.
Yes, sir.
Pwede na rin. 2.5 oh.
So, sir, yung separator, wala pang ano, wala pa pong faucet, sir.
Walang faucet.
Ganyan na po yung presyo.
9,800 siya. Ganyan ano.
Tapos to adjustable na po siya.
Galing ano.
Pwede din, pwede din po dyan.
Pwede rin dito ilipat pagka magpapatiktik ka ng ano mo.
Yes, sir. Yes, sir. Yan po, depende yun sa ano kung gaano po kalapad. Ito po yung medyo maliliit. Maganda rin po kasi yung faucet na yun eh. <laughs> Oo po.
Maganda rin presyo nun eh. Ito naman pang edging.
Yes, sir. Stainless po, aluminum.
Magkano naman presyo na itong mga pang edging ng tiles na to?
180 po yan, sir.
180.
Aluminum. Yes, sir.
Mura lang din.
Stainless sa aluminum. Ito po pinakamura. Kaya lang po sa tagal.
Plastic to eh.
Yes, sir. Lumulutong. Babasag.
Kasi babasag to.
Compared dyan sa aluminum, magpipade ang kulay nito mga gold, pero hindi po siya mababasag.
Adi mag-silver ka na lang yung para asan ba yan?
Stainless, sir.
Ito ba yan?
Stainless to, sir. Nakakoat lang ng...
Ay, ito.
Opo.
Tatanggalin yung balot niya, no?
Yes, sir.
Karamihan ganito yung ginagamit para hindi kumukupas. Tapos maraming lampares ng mga pinto rito, mga ganito.
Yes, sir. Pinewood.
Pinewood ang kahoy niya.
Yes, sir. Ito yung solid door.
Pagka,
Ito yung molded.
ito molded, magkano yung ganyan? Pang mga kwarto-kwarto lang, ano?
Yes. 1.8, sir.
1.8. Oh, pamura naman.
Yes, sir.
1.8 lang tong pinto na to.
Molded, sir.
Mura na siya kaysa yung magpapagawa ka pa ng pinto na plywood, tapos bibili kang kahoy.
Ito, sir. May mga ano din to, sir. 2-3 naman din, sir.
Pang main door ba to?
Pwede, sir. Pero hindi siya solid door, sir.
Mura na pala rito. Kasi nung nagpagawa akong pinto nun eh, kamahal pa nang inabot.
Yung kwan, sir, yung
2-3? Mura na.
ano, sir, siguro pinagawa plywood lang, sir. Panel door. Meron din panel door, sir, na stone.
Yung plywood lang.
Yes, sir.
Pang mabilisan lang.
Yes, sir.
Ayan, ganyan, no? Plywood lang, oh. Magkano, pagka ganyan lang, magkano? Kaya lang, masisira rin kasi itong ganito eh.
<laughs> Yes.
Pang ano lang, pang mabilisan lang na ano yan. Pero yung ganito, sulit na. Yung sa akin eh, sa kwarto eh, ganyan lang ginamit.
Pag-order. Huwag lang mababasa, sir.
Opo. Kasi kusot kasi yung loob niyan eh.
Medyo... Oh.
Anawan po ito, no? Kaanawan, San Jose City.
Yes, sir.
Yung pwesto nila.
Kayo ang ano ba dito? Ano ba kayo dito?
Manager namin, sir.
Ah, si manager. Si Sir Kevin.
Kevin.
Ayan. I-upload ko sa YouTube, bossing to. Sir JEFF TV. Tapos si Sir Sir Elmer.
Elmer po.
Ayan. So, dito lang yan sa Caanawan. JNL, ano?
Yes, sir.
JNL Tiles Depot.